Mula po kaninang umaga hanggang ngayong gabi, sakit sa ulo ng marami ang matinding traffic. Sa ilang bahagi nga ng EDSA, lalo na sa malapit sa mga mall. Naku, alamin po natin kung saan-saan pa masikip ang kalsada. Makibalita tayo live kay Dano Tingcungco. Dano?
Ivan, para dun sa mga motorista, no, eh, pakihabaan na lang po muna ang inyong pasensya. Lalo na kung dadaan kayo dito sa EDSA, lalo't ang ilang mga bahagi, eh, halos wala nang galawan, lalo na yung mga parte na malapit sa mga mall. At para lang ikutan natin itong uh, haba ng EDSA, no, mula Estrella, Orense hanggang North Avenue, pabalik ng Orense southbound, eh, inabot tayo ng kulang-kulang dalawang oras sa biyahe. Mula Orense kasi, eh, ha, wala na halos galawan, lalo't sakop ng apat na mall ang daan hanggang Tuason Underpass kung saan kami nakahinga ng maluwag-luwag. Pero saglit lang pala ito dahil pagdating ng Cubao Underpass, na tabi naman ng Araneta Center, bumper to bumper na ulit ang sitwasyon. Muli lang kaming nakagalaw ng mabilis pagsapit na ng Timog Flyover hanggang Trinoma kung saan nagkaroon lang ng pagsikip sa U-turn slot. Sa southbound area naman, pagbalik ng Orense, eh, U-turn slot din ang nagpasikip sa trapiko sa bahagi ng North Avenue southbound. Paglagpas naman dito, eh, maluwag na ang sitwasyon hanggang Monte de Piedad paglagpas ng Kamuning. At ang ikinagulat natin, Ivan, kanina ay mabilis ang daloy ng trapiko mula Tuason Underpass hanggang Boni Avenue kung saan gaya ng inaasahan, eh, mabagal ang sitwasyon hanggang Pasay Tramo. At Ivan, sa mga oras na ito ay nandito tayo sa EDSA Orense kung saan sa kaliwa ko, yung northbound part, yan ay mga galing ng Makati hanggang uh, ayan, papuntang Quezon City. Sa mga oras ito ay mabilis ang sitwasyon. Medyo malayo yan sa sitwasyon na inabutan natin dito half an hour ago or thirty minutes ago. Samantala, dito naman sa aking kanan, no, sa kaliwa ng ating uh, live na kuha, ang uh, mga sasakyan na southbound naman, pa-southbound naman ito mula Quezon City papuntang Roxas Boulevard, Makati. Ganon din ang sitwasyon, mabilis at fast-moving na ngayon. Malayo yan sa inabutan natin kanina, kanina uh, thirty minutes ago. At paalala lang natin, no, sa mga kapuso, eh, dapat po mas mahaba po ang inyong uh, pasensya, mas mahaba pa kesa sa haba ng traffic dahil mas makaka-stress lang naman ito kung iinit ang ulo ninyo. At live muna, live pa rin mula rito sa, ano, sa Makati. Balik sa Ivan.
Dano, nag-peak na ba yung traffic? O bukas hanggang sa Lunes, hanggang mag-bisperas ng Pasko, eh, makakaranas pa kaya tayo ng ganitong katinding traffic pa rin?
Ivan, based dun sa ating napapansin, no, over the past few days ng uh, traffic, usually ang umaga, eh, maluwag-luwag. Pero pagdating ng hapon, eh, usually yun yung talagang dagsa ng mga tao sa mga mall at paghahabol, eh, dun talaga nagsisikip. At dahil ito na yung huling weekend bago magpasko, sa uh, siguro Christmas Eve twenty-four, Christmas Day twenty-five, eh, talagang marami na sa ating mga kababayan ang maghahabol sa mga mall para mamili ng mga regalo. So, it's safe to expect na for the next few days until Christmas Eve, eh, lalo pang bibigat ang daloy ng trapiko, Ivan.
Ulitin lamang natin, Dano, yung sinabi mo, mas habaan dapat ang pasensya kaysa sa haba ng traffic. Maraming salamat sa iyo, Dano Tingcungco.